So ayan na po, no. Nagtataka po siguro kayo kung bakit walang sabaw. Depende po rin yan kasi sa tao. Yung ito po kasing luto na to ay natutunan ko pa po sa Isabela. Ayan. Sa Barangay Naguilian Sur, Ilagan sa Isabela. Yan po yung hindi masabaw yung kanilang ampalaya. Yan po, yung ganyan lang siya, yung sakto lang. Yan, sakto lang ba?
Tikman na natin, guys.
Yun, no? May tumikim na agad, may umapak na agad. Ano masasabi? Matabang, ano, maalat o ano?
Dagdagan lang pala ng Unting Magic.
Magic. Okay. So ayan, nag-request po ang ating mahal na kwan, daughter. Yan. Yan na po ang magic. Ayan, so yung sa iba po, depende po yan sa inyo kasi kung ang gusto nyo medyo may konting sabaw. Kami po kasi, ito yung nakasanayan namin na medyo konti lang yung sabaw niya para manuot ba yung lasa sa may ano, sa gulay. Yan. So, yung ampalaya po, yung ampalaya po pala, hindi yan ino-overcook kasi pag na-overcook, mapait po siya.
Ayun na, may sabaw.